At ngayon naman guys, andito naman tayo ngayon sa farm ng mga kamatis. Wow, dami.
Kaya,
Laki oh.
Kaya yan to, mula dito. Kaya yan. Lalagpasan niya pa yan. Oh.
oh, sa may ulap niya,
Kaya yan. Kaso nga lang, hindi mo na makikita.
Ito, puro kamatis naman dito guys. Yan. Yang isang malawak na yan. Puro kamatis. Yan guys, pagpipitas tayo ng kamatis. Hindi ko nga alam kung anong pipitasin ko. Ito ba? Puro hilaw pa kasi. Ito, may hinog. Nasa ilalim. Uy, nagtatago. Ito siguro pwede na to. Ito. Pwede na ba to? Ayan. Biya, yun. Yun. Nagtatago. Ayan. Pa. Tatago. Ayun, oh. Yun sila Master Toyo. Tito James. Ayun, may nagtago pa. Ayun, ang dami, oh. Oh, 1, 2, 3, 4.
Ang dami na eh. Oh.
Yun pa, dagdag na yan. Nagulong pa na.
Ayan to, meron pa dyan. Oh. Ayun, oh. Piliin niyo yun, oh.
Yan.
Oh, jackpot ka dyan, oh. Dami mong pipisain sa ano, oh.
Oo.
Kilasa ko naman eh.
Papangola nga po rin. Kaya
Papanguha. Akala ko ay binumbag, buti hindi.
Hindi talagang ano yan, pitasin yan.
Sinabi ng may silay.
Bubumbay nga sana. Hindi papangulin bukas.
Saan ko nakuha, we?
Ha? Kung saan ako na kuya.
Dito, libre.
First friend the first.
Sa Antipolo. 20, tatlong piraso.
Ano pa yun?
Sa pilitan pa yun.